Kung may gusto po kayong gawin, unang-una po sa lahat, magtiwala kayo sa sarili niyo. Believe in yourself. Talagang hindi porkit babae, di ba po? Or ako po, nagsimula ako as housewife before ako magnegosyo. Hindi porkit ganun po, hindi ka na pwedeng magsimula ng gusto mong pangarap, lalo na pag passion mo po. Magsimula po kayo, wag po kayong matakot. Lahat po yan nagdadaan sa ganyan. Hindi naman po kailangan malaki agad.
Tama.
Di ba po? Hindi po kailangan gumastos kayo ng malaki. Basta meron po kayong gustong simulan na passion, na gusto nyong gawing negosyo po, umpisahan. Huwag pong matakot. Kasi hindi naman po laging, di ba po, pag sinimulan natin, andun po yung mga worries and fears natin na baka mag-fail tayo.
Oo, oo.
Lahat po dumadaan sa ganun. Pero mas maganda pong sinimulan kaysa hindi sinimulan at all.
So, think positive. Eh, Oo, kasi nga tama yung sabi mo, Ma'am Shai, na yung iba eh, hindi pa nga sinisimulan eh.
Think positive po.
Kumbaga, kulang na yung tiwala sa sarili, mahina yung loob eh.
Opo.
Dapat hindi ganun yung
Lakas ng loob po.